Ayan, ito yung setup natin. Yung junction box na yan, diretso yan sa ating breaker. Pababa yung connection natin o supply natin dito sa unang outlet. Yung splicing pala ng ating uh, wanga wire para sa outlet, ganito. Ito yung blue, ito yung uh, diretso sa breaker, at yung black, yan yung supply ng pangalawang outlet natin. Yan, ganito yung splicing ko dito. Bali, tag isang wire papunta ngayon yung isang supply natin dito sa pangalawang outlet. Yan, ito siya. Bali, dito sa flooring ko pinadaan yung P V C at wire. U-box to U-box yung ginawa ko. Papunta siya ngayon dito. May outlet dito sa likod niya. Kaya back to back yung outlet. Para malagyan natin ng supply yung nandun sa likod. Ganito lang yung gawin natin. Diskarte. Yan. Painitin natin yung tubo. Yan. Itong tubo na to, ito yung pangbutas natin dito sa utility box. Dito sa bandang gilid. Bali, tatagos yan dun sa pangalawang outlet natin kasi back to back yan. Ito na, nabutas na natin. Ganito lang yung ginawa ko. Bali, sisinsilin muna natin to at palulubugin natin yung P V C para kapag nagpalitada, matatakpan yung P V C na yan. Ito na, nasinsil na natin. Yan. Papunta ngayon siya doon sa unang outlet, papunta dito sa pangalawang outlet yung connection. Yan, ganyan lang magsinsil. Kailangan natin ilubog. Itong green na wire na ito, ito yung gagamitin natin sa likod ng outlet. Yan, yan yung green na yan, yan yung connection. At yung black, ito yung connection naman o supply sa pangunang outlet natin. Gumamit din ako ng P V C dyan. Nilagay ko para may lalagyan yung ating wire. Yan, ganito din yung splicing dito sa pangalawang outlet natin. Yan. Matibay kasi pag ganyan. Ganito naman yung wiring ng tugang outlet. Nag-jumper ako tapos connection dun sa gilid yung mga line to line natin. Ito naman yung pangatlong outlet natin. Yan, ganyan din yung splicing natin. Tag-isa.
Kahit magkabaliktad yan, yung connection natin sa outlet. Eto, nailagay na natin. Yan. Yung one gang outlet. Ganito rin dito sa likod yung connection niya o wiring niya. Isa sa baba, isa sa taas. At yung, yung splicing, ganyan lang sa bandang ibaba. At lagyan din natin ng tape. Yan, okay na. Papunta siya dito sa unang outlet. Yung kanina. Yan, ganun din yung connection or pag-wiring.